Magandang hapon po mga idol. Ito naman po tayo mga idol. Gawa tayo ng center bearing ng bus. Ito mga idol at dalawa ang pinagawa. Ito pala idol, eh, suki na natin to. Matagal na matagal na natin suki. Siya mga idol at mga idol at tuturnuhin natin to. Ito mga idol at turnuhin natin para doon sa kanyang bearing. Tapos na mga idol, balik na rin natin para doon naman sa kabila. Maiksi na kasi mga idol yung talim natin para maghapon. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video. Dahil sa inyo mga idol eh, nakilala tayo paunti-unti sa social media. Kaya walang katapusang pasalamat mga idol sa inyong suporta. Kahit araw-araw ganito content ko mga idol eh, hindi kayo nagsasawa manood. Ito sa mga idol. Yan. At may gawa na pala tayo isa mga idol, pakita ko sa inyo. Ito pala idol, guhitan natin dun sa pattern na yan. Ito yung dati niya idol. Ito yung ating gagawin sukat, kaya lang kinapala natin. Ito idol, may gawa na pala ako. Ayan. Dalawang piraso ang ating gagawin. Dahil tatanggalin natin para makita nyo. Ayan siya mga idol. Ito na mga idol ang ating yari at may customer naman tayo idol nagpa-schedule. Ayan siya mga idol. Dalawang piraso. At gagawin na natin yung isa mga idol. Balik ko lang to. Basahin na natin mga idol. Kailangan basahin mga idol, mahirap ikabit. Ito idol, wala na silang parisan, kaya lang may parisan na tayo dati. Ito yun. Ito na mga idol. At tabasin ko na naman mga idol itong ano, yung ating ginuhitan. At makuha natin yung tamang sukat. Yung isa idol, hindi ko na binidyohan yun para hindi humaba yung ating oras. Parehas lang naman paggawa nito.
At kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, paki-share naman po. Para po mga idol eh, malaman pa ng iba. Baka makursundaan po yung ating gawa eh. Makatulong tayo sa kanila mga, mga idol. At makatulong rin sila mga idol. Ito na mga idol at ikakabit na daw tong isa. Ayan ang kumuha. At ibigay na natin to. Ito iiwan natin kasi itong parisan. Ay, ito boss ah. Ah, ito na partner. Ito na mga idol at dandahanin na natin ito paghiwa. Masyadong maingay idol ang ating video at tabi tayong kalsada. Pasensya na kayo mga idol. Yan, nood lang kayo dyan mga idol at dandahanin ko lang itong pagtabas. Medyo makapal to idol ang ating hinihiwa ngayon. Medyo may katigasan yung guma natin mga idol. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pambalay proper po, si Chulo. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Papantayin ko pa ito mga idol. Ito na mga idol. Pantayin natin to. Ah, may baka. May mga bakal. Ang dali mapurol yung talim natin mga idol. May mga stapler siyang pino. Yan. Kung mapansin nyo eh, tumutunog. Ayan. Purol kaagad. Asa naman tayo. Masyado mapurol. Sana wala nang stapler. Yan lang idol, kalaban natin yung mga stapler na pino pag ganitong gulong. Forklift. Kailangan dandahanin natin.
At guhitan naman natin. Ito na mga idol, at ginuhitan ulit natin. Yan. Palit tayo talim. Diba, mapurulin. Ito na mga idol, at hinasa natin. Kailangan dito mga idol may tiyaga. Kasi kung walang tiyaga dito idol, baka hindi matapos. Kaya ito idol, mga idol, kailangan ano to. Kabisado natin ang paggawa nito dahil medyo masilan. At ano to, <clears throat> nanginginig pagka hindi natin nakuha yung saktong paggawa. Isa, konti na lang mga idol. Maingay dito idol ang aking pwesto dahil mga tambutso dito idol ng jeep, mga motor. Malalakas. Idol, mga idol. At bubutasan pa natin to para lagyan natin ng smile kung tawagin. Tama idol, butas naman tayo. Gagawin natin butas dito mga idol, anim. Saka natin kaltasan. Pero yung butas natin dito, ma-importante talaga para hindi siya matigas. At yung customer natin idol eh, Matutuwa yung ating customer at pabalik-balik. Ito idol, matagal na. Ilang taon ko na tong customer. Marami kasi silang bus. Parang company ay company. Kaya sa atin palagi nagpapagawa. Yung mga bagong labas nila ngayong mga bus, pag nasira yung original, diretso na sa atin. Kasi yung mga gawa natin nung una, di pa nasisira. Kaya nagustuhan yung gawa natin mga idol dahil sa tibay. At yun nga, hindi nanginginig. Kasi kung manginig ito mga idol eh, baka hindi na magpagawa sa atin. Kaya kailangan makuha natin tamang lambot. Bumaon yung kinain mga idol.
Siya mga idol, at anim na butas lang. Ito mga idol, inuukitan ko pa to sa gitna. Kasi yung bearing kailangan nakabaon dito sa gitna para hindi lumabas yung bearing. Kailangan eh may lock din yung bearing dito. Ayan, kita. Tama idol. Ito mga idol, at lagyan na natin ng smile kung tawagin mga idol. Ayan. Ito ang pinaka-importante importante dito mga idol. Ito ang sekreto dito mga idol para ano? Para hindi manginig yung gawa natin. Ayan, pasensya na kayo idol at medyo maingay na naman yung video natin. May nagbibideo okay na naman sa ating kapitbahay. Mga idol, at medyo malapit na tayo matapos. At tanggalin na natin. Ito nga pala idol, pinakuha ko pa yung bearing kaya hindi pa natin malagyan ng bearing. Kasi yung isa lang dala nila bearing. O kaya sila na magkabit idol ng bearing nito. Pagka kinuha nila, tanggalan ko lang ito ng kanto. Ito na mga idol, at tanggalan na natin ng kanto. At ito na po mga idol ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video mga idol, paki-subscribe naman po sa ating munting channel at paki-share na rin. Ayan siya mga idol. Ating finished product. Ito po ay center bearing ng bus. Ayan siya mga idol, ang ating pangalawang gawa. At sila na idol magkabit nito sa bearing. Ayan lamang po mga idol, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. And God bless you po. Ingat po tayo palagi mga idol. Ayan idol. Oh. Ganyan yung pagkabit niyan mga idol. Ayan lamang po mga idol. Bye bye.